Kamusta mga kaibigan? Ako si Money Matters, at sa vlog na ito, samahan ninyo ako sa isang kakaibang paksa, ang mga insekto at ang koneksyon nila sa swerte. Oo, tama ang narinig ninyo. Ang mga munting nilalang na ito, na madalas nating nakikita sa paligid, ay may kahulugan pala pagdating sa paniniwala at tradisyon. Unahin natin ang ladybug o ladybird. Marami sa atin ang naniniwala na kapag may ladybug na dumapo sa'yo, ito raw ay tanda ng magandang kapalaran. Sa ibang kultura, lalo na sa Europe, sinasabi na ang dami ng tuldok sa likod ng ladybug ay katumbas ng mga taon ng kaligayahan. Kaya kapag may nakita kang ladybug, huwag mo itong palalayasin agad. Isa pa, ang dragonfly o tutubi. Sa Pilipinas, madalas natin silang makita malapit sa mga palayan at lawa. Sinasabing kapag maraming tutubi sa paligid, malinis at malusog ang kapaligiran. Sa kultura naman ng Japan at iba pang bansa, simbolo ito ng lakas, tapang, at tagumpay. Kaya't sa simpleng paglipad nila, dala nila ang inspirasyon na huwag sumuko. Hindi rin mawawala ang paru-paro. Sa maraming paniniwala, ang paru-paro ay simbolo ng pagbabago at bagong simula. Kapag may puting paru-paro na pumasok sa inyong bahay, madalas itong ituring na bisita mula sa kabilang buhay, o kaya naman ay tanda ng kapayapaan. Sa gabi naman, naririnig natin ang kuliglig. Ayon sa kasabihan, kapag umaawit ang kuliglig, ito ay senyales ng magandang panahon at masaganang ani. Sa China, itinuturing silang simbolo ng kasaganaan at proteksyon laban sa malas. Pati ang mga alitaptap, na nagbibigay liwanag sa dilim ng gabi, ay madalas ituring na tanda ng pag-asa at inspirasyon. Ang mga bubuyog naman, na masisipag sa pag-iipon ng pulot, ay sumisimbolo ng kasipagan at tagumpay. Kung iisipin, bawat insekto ay may aral at kahulugan sa ating buhay. Kaya't sa susunod na makakita kayo ng mga insekto, huwag agad kamuhian o itaboy. Tandaan natin na kahit maliit sila, dala nila ang mensahe ng kalikasan at minsan, swerte pa. Ako si Money Matters, at ito ang ating maikling dokumentaryo tungkol sa insekto at swerte. Maraming salamat sa panonood, at huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa mas marami pang kaalaman na tulad nito.